Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Ika nga ng pambansang bayani na si Gat Jose Rizal. Nasa inyong mga kabataan ang talino, kakisigan, kaliksihan at kalakasan na pangunahing kailangan upang mapamunuan ang ating mahal na inang bayan. Ngunit dahil din sa inyong kamusmusan, dala ng kakulangan sa karanasan, ang inyong kaalaman at karunungan ay hindi pa nahuhubog ng panahon. Kaya't madali kayong maguhitan, madiktahan at malinlang ng mga maling katuruan at katuwiran na siyang sinasamantala naman ng makakaliwang grupo at teroristang C P P, N P A, N D F. Alam nyo ba na ang Kabataan Party List at League of Filipino Students, L F S, ay ilan lamang sa mga organisasyon na binuo ng C P P, N P A, N D F na ang hangarin ay pabagsakin ang ating gobyerno? At kayong mga kabataan ang nais nilang biktimahin at i-recruit upang gawing kasangkapan sa mga masasamang hangarin nito. Nais naming maibahagi sa inyo ang impormasyon na ito, lalo na sa mga kabataang mag-aaral at papasok sa kolehiyo, dahil ayaw namin kayong mapahamak. Ito ang pitong hakbangin ng pagre-recruit ng Kabataan Party List at League of Filipino Students, L F S, sa mga kabataan at sa bawat universidad dito sa ating bansa. Una, ang mass action. Dito isinasagawa ang mga rally na tumutukoy sa mga issue ng bawat state universities sa ating bansa, tulad ng mataas na tuition fee, gawing libre ang matrikula at iba pa. Pinapakita nila sa bawat demonstrasyon na kunwaring may pagmamalasakit sila sa inyo, lalong-lalo na sa mga freshmen na estudyante na madaling mahikayat dahil kulang pa ito sa kaalaman. Pangalawa, sila ay naghahanap ng maideyolismo at agresibo na kabataan. Sa bawat kurso ng universidad, lalong-lalo na sa mga state universities, meron nakabaon o inilagay na recruiter ang makakaliwang grupo upang humanap ng mga estudyante na maideyolismo at agresibo para maisama sa kanilang hanay. Mag-ingat din tayo sa mga iilang propesor na pinapahintulutan ng mga ganitong gawain at sila pa mismo ang nag-uudyok sa inyo na sumali sa makakaliwang grupo. Dahil maging sa Corps of Professors ng bawat universidad na pagmamayari ng ating bansa ay merong nakabaon na miyembro ng C P P, N P A, N D F. Pangatlo ay ang Teach-In. Dito sinisimula ng pagdodoktrina. Tinuturo nila dito ang bawat problema na kinakaharap ng ating bansa at ginagamit nila ang problemang ito upang gawing pabor sa kanilang hanay. At dahan-dahan nilang binabago ang inyong mga pananaw sa buhay. Pang-apat ay ang A R A P o Araling Aktivista at ang pagtatalakay ng M K L R P, maikling kurso sa lipunan ng Rebolusyong Pilipino. Dito na itinuturo ang katagang
na ang tanging kasagutan at solusyon lamang sa lahat ng problema sa ating bansa ay ang digmaang bayan,
kung saan ang armadong pakikibaka o paghawak ng armas ang kinakailangan upang tapatan ng Estado. Baril sa baril.
Panglima ay ang joint rallies. Ito na ang unang pag-angat ng pakikibaka. Dito na nila isinasama ang mga napiling kabataan sa bawat rally nila. Pang-anim ay ang community exposure. Dito na pinapasampa ng Kabataan Party List at L F S ang mga nalinlang na kabataan sa kabundukan at sinasanay ng humawak ng armas kasama ng mga New People's Army. Pangpito at pinakahuli, pagiging ganap na miyembro ng C P P N P A N D F. Lahat tayo ay may pangarap sa buhay. Merong ninanais na abutin upang makatulong sa ating pamilya at ganun din sa bayan. Lahat ng ito ay maaaring masira sa isang iglap lamang kung tayo ay madadala sa maling katuruan at panlilinlang na ginagawa ng C P P N P A N D F. Huwag ninyong hayaang pagsamantalhan ang inyong kamusmusan at kakulangan sa karanasan ng kung sino-sino lamang, lalo na ng makakaliwang organisasyon tulad ng mga ito. Ang mga party list na ito ang siyang anay na sumisira sa ating bansa at sa ating mga pangarap. Tulad nila, nangarap ngunit nasira dahil sa maling direksyon ang tinahak, gawa ng panlilinlang na makakaliwang grupo. Kaya't panawagan namin sa inyong mga kabataan, tayo ay magsaliksik, maging mapanuri at matalino. Dahil ang totoong pag-asa ng bayan ay ang mga kabataan na tumutulong sa ating komunidad at gobyerno para sa kaunlaran at kapayapaan, para sa ating mahal sa buhay at sa ating inang bayan.